Hello mga Eklabo! Ipapakita ko nga pala sa inyo ang aking my own version ng inutak. At kaya kung gusto niyo itong malaman ang aking recipe, tara na at panoorin niyo na at I'm sure magugustuhan niyo rin to ang aking ginawa. At kung isa ka sa mga mahilig sa inutak, ay bagay na bagay nga to sa itong video na to. At super super dali lang tong ingredients na to at I'm sure meron to sa inyo. Kaya try na natin gumawa ng masarap na inutak, my own version. Masarap na at madali pa tong gawin. Kaya tingnan nyo naman kung gaano kasarap, diba? Pinapakita ko sa inyo, ang sarap-sarap niyang kainin. At I'm sure magugustuhan nyo tong recipe ko. Para sa mga recipe ng ating inutak, meron nga ako itong five hundred grams na glutinous rice flour. So yan lang, ilalagay lang natin ang glutinous rice flour dyan. Tapos susunod natin ilagay ang ating uh, sugar. Tapos ang ating coconut milk, pagsasama-samahin lang natin to. Ganun lang kadali, diba? Sabi ko sa inyo. At kapag napagsama na natin to, maghahanda tayo ng lutuan o kawali. Doon natin siya iluluto sa ating lutuan para sa ating procedure naman, na pangalawang procedure. Then, gagamit tayo ng strainer para masala natin tong ating mixture. Siyempre, para maging smooth ang ating mixture kapag ating sinala ito. At kapag nasala na natin ang ating mixture, mag-proceed na tayo sa ating lutuan, doon sa ating kawali. At lulutuin na nga natin to. Para naman sa procedure sa pagluto ng ating inutak sa kawali, dapat naka-medium heat lang tayo dito. Dito sa procedure natin dito sa pagluto ay dapat halu-haluin natin to. Continue lang ang ating halo hanggang sa maging ganito na ang kanyang texture. Pag ganyan na nga ang ating texture, and then se-separate at ihatiin natin to sa dalawa ang ating mixture. At kapag naluto na ang ating uh, uh, inutak, uh, se-separate natin to sa dalawa. Kukuha tayo ng kalahati. Dun sa kalahati naman ay maglalagay tayo ng uh, ubi halaya. Lalagyan natin siya ng flavor. Bali, ubi yung, pang, uh, yung kalahati ng ating inutak. So, ayan na nga, siniseparate na nga natin ang ating inutak sa dalawang mixture. At itong ating uh, inutak, lalagyan natin ito ng ubi na halaya. At maglalagay din tayo dito ng flavor ng ube extra. Again, lulutuin lang natin ng sandali ito hanggang sa completely masama at mahalo ng maayos ang ating ube na flavor. And kapag nahalo na natin ang ating ube na flavor, magre-ready naman tayo ng baking pan para naman sa ating procedure na pangalawa. So, ilalagay lang natin ito sa may baking pan. So, dalawa yung baking pan ko dito, isang large at saka isang small. Ilalagyan lang natin yung unang procedure, yung ating unang uh, mixture. Sunod na yung ating ube na flavor. So, ganyan lang yung pagkalagay ko sa ating inutak.
Pagsasamahin lang natin itong dalawa. Depende na nga sa inyo yan kung gusto nyo alternate, pwede rin naman. At ayan na nga, habang nga tinatapos ko to, maglalagay din tayo dito pala ng ating coconut cream sa ating top ng ating inutak. So ayan yung procedure ng paggawa ng inutak. Tapos hinati-hati ko siya. Bakit kamo? Dahil para ma-absorb niya ang coconut milk kapag ka binibake na natin ito. At ayan na nga, patapos na yung paghati-hati ko dyan at maglalagay na nga tayo dito ng coconut milk sa ating top ng ating inutak. Paglagay natin ng coconut milk dyan sa top ay papahiran natin para maayos, ma-spread maayos ng mabuti. Yan nga yung purpose ng paghati ko sa inutak dahil nga para mapunta doon yung ating coconut cream. At syempre, at para mag-absorb, i-absorb niya yung coconut cream pagka binibake na nga siya. Again, ito ay isang small at saka large na nagawa ko doon sa ating recipe. At pagkatapos nga ng procedure na yan, ibibake na nga natin to na mga twenty to twenty-five minutes. Then after twenty to twenty-five minutes, ganito na yung itsura ng ating inutak. Tignan nyo, para na siya, nagmukha na siyang, uh, nakita nyo yung coconut cream sa top ng ating inutak. Talagang na-absorb niya yung uh, coconut cream, kaya naging ganyan ang itsura ng ating inutak. Anyway, sarili ko nga pala tong recipe at ito'y invento ko nga lang. Bali, yung lasa ng aking inutak is para siyang kalamay na malagkit. Tapos, basta may flavor siya na ubi, yun yung uh, pagkalasa ko sa kanya. At masarap at malinamnam yung lasa niya. At I'm sure magugustuhan nyo dahil hindi naman siya ganun katamis. At ito na nga yung ating inutak. Salamat po sa panonood. Sa ulitin!